Pinakilos agad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang DNR at ang Health Department para suriin ang kalidad ng tubig at hangin sa lugar na apektado ng oil spills sa Bataan. Habang inatasan din ng Pangulo ang DOH na tiyakin, hindi lang ang pisikal na kalusugan kundi maging ang mental health na maapektado ng kalamidad. Yan ang ulat ni Alan Francisco. Isang interagency task force ang agad na binuo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para marisolba ang posibleng epekto ng oil spill mula sa motor tanker Terra Nova na lumubog sa katubigang sakop ng Limay Bataan dahil sa nagdaang sama ng panahon. Simulan na natin because kahit anong mangyari, mga ngailangan talaga tayo ng mga booms. Let's already be prepared already for the, for, for the time that we will have to deploy them. Actually, we should be deploying them already. Pinangunahan ng task force ng Office of the Civil Defense, katuwang ang Department of Environment and Natural Resources, Philippine Coast Guard at ang Department of Interior and Local Government. Kabilang din ang Department of Health, Department of Labor and Employment at ang DSWD. Inatasan ni Pangulo Marcos ang DNR sa pagkipagtulungan ng DOH na magsagawa ng water and air quality test sa apektadong lugar. So far from our readings, everything was still uh, according to standard. There were no exceedances. So maayos pa po uh, in terms of the baseline data. Habang Health Department ay natasang suriin ng health at medical condition ng mga residente. Ang PCG ay may trabaho ring suriin ang kondisyon ng Sanken motor tanker habang ang DILG ay naikipag-coordinate sa lokal na pamahalaan. Target naman ng PCG na matapos ang paglilinis sa tumagas na langis isa o hanggang dalawang linggo. Moment ma-assert nila yung uh, uh, appropriate approach. Uh, they, the salvor said that they can finish it in one or two weeks. But we are doing everything. No? We, we applied oil spill dispers oil dispersants. May mga oil spill booms din tayo sa coastal areas. Not all, kaya kailangan natin ng mga augmentation ng indigenous oil spill booms. Inatasan din ni Pangulong Marcos ang task force na makipagtulungan kay Oriental Mindoro Governor Bons Dolor upang hingiin ang kanyang idea sa matagumpay na pagtugon sa oil spill sa kanilang probinsya naman noong nakaraang taon. Ang dole, sabi ni President Marcos, ay maaring isagawa ang kanilang tupad program para tulungan ng mga epektadong residente sa clean-up operations. May mandato rin ng DSWD na tiyakin ang proteksyon ng coastal communities at ang kapakanan ng publiko. Bukod dyan, pinatitiyak din ni Pangulong Marcos sa DOH ang physical at mental health ng mga evacuee sa Central Luzon na apektado ng panalasa ng bagyong Karina, Tabagat meron tayong mga health workers sa lahat ng evacuation center. Yeah. At will augment the local. Ma ano yeah. naman yung ating mga governor eh. Yeah. Mga priority nila ang health. So may mga tao yeah. talaga doon sa mga evacuation center. So we augment them. Ang idadagdag namin na narealize ko ngayon dahil mga to, mga mangingisda. isda. kailangan namin mag-psychological uh, first aid, kasi kung nawasak ang iyong pananim, I think we need to support all of this. Kaya nangihingi ng na ayuda pa yan. Eh. Sometimes yes. it's the stress of the effects sa kanilang kabuhayan. It's very understandable. Siyempre, inaalala nila ano yung gagawin nila ngayon dahil nasira nga yung tanim nila. Tiniyak din ang DOLE na sa ng tupad program, tutulong ang mga binipisyaryo nito sa pag-repack ng mga food items at sa clearing operations ng DPWH. Ang Agriculture Department, pinamamadali ni President Marcos na tulungan ang mga magasaka at maingisda sa Central Luzon. We will prioritize the agri-sector na kagaya ng sabi ninyo, nagsisimula pa lang magtanim. makakabul pa natin ng season. May utos din ng Pangulo na pagkatayo ng mas maraming water impounding system sa Central Zone upang makatulong na mabawasan ang pagbaha sa rehiyon. Ganon din yung observation ko dun sa habang lumilipad kami, iniikot. Yung, yung tubig walang pupuntahan eh wala talagang pupuntahan. Uh, mataas yung tubig ng dagat, mataas yung tubig sa ilog, may baha pa doon sa mga farmlands. Ang laki ng bumaba na tubig sabay-sabay, bigla. Hindi na nakayanan ng mga ating, uh, ating mga slope protection, ng ating mga uh, flood control, ng ating mga dike. So we have to find another way to do it. Kaya palagay ko yung impounding, talaga yung ponds, ang pinaka, pinaka magiging solusyon dyan. Eh. Alan Francisco, para sa pambansang TV sa bagong Pilipinas